Hi guys! So ngayon, bibisitahin natin sina Lola at Lolo. Kasama ko yung kambal at pupunta ulit tayo sa garden. Go anak, walk! Just walk! So pumunta tayo ngayon sa garden ulit. <laughs> Nilakad lang namin. Kasi guys, sobrang lapit lang namin dito sa garden nila Lolo at Lola. Eh ngayon, naglasing na naman daw si Lolo Paul kagabi. Nagsabi-sabi siya. So, bibisitahin natin siya ngayon. Kukumustahin natin kung kumusta ba siya. Kung sa sobrang bait kasi guys, alam niyo sobrang bait ni Lolo Paul, dinadalan siya ng alak dito. Kasi walang malapit na tindahan dito sa garden eh. Yan yung aso. Shit. So, yung aso nga, be. Ano yung may aso? Dali. So, yon. Sa sobrang bait niya, dinadalan siya ng alak dito ng mga kung sino-sino. Kinabukasan, ayun, masakit ang ulo. So, bibisitahin natin siya. Hindi natin nadala yung pagkain, no? Nakalimutan namin dalhin yung pagkain pala. Nagmunggo kasi si mama. Tsaka fried tilapia.
Yummy!
So, yun. Nakalimutan namin dalhin. So, let's go, guys. May sounds. Wait lang. Guys, tingnan niyo yung tanim ni Lolo at Lola. Sobrang mahal ng sang ngayon. Ano to? Didinig si Boy Neg. Shot na! <laughs> Kasing edad lang yan guys ng pinsan ko. Nagdidilig siya dyan. Dito siya kumukuha ng tubig oh. Tada! Diyan siya magdidilig. So, yun na nga guys. Dito tayo kay ano, kina Lolo Paul. At yung kambal ay makulit. Guys, alam nyo ba yung sang? Meron ako sabihin sa inyo. Alam nyo ba, sang to, di ba? Alam nyo ba yung sang nung last 2 weeks or last 3 weeks, ano lang siya, 7 pesos per kilo. Ngayon, 30 pesos per kilo. Sobrang, ano, kaya si Lolo Paul Paldo. <laughs> So, hingi tayong panggatas ng kambal sa kanya. <laughs> Joke lang, it's a prank. Hindi mo mabibigla si Lolo Paul ng ganun. <laughs> Ay ko. Po tayo dito, guys. Ito si Ivan, pinsan kong mabulate.
Init. So, yun na nga guys. Andito yung kambal. Hey, Brian, Briel! Dito lang. Oh, yan sila. Oh, yan sila. Ayan yung kambal. Say hi. Can you say hi? Say hi. Say hi, anak. Ayaw. Okay, ayaw na daw niyang water. So, ayun sila. Nag-ano sila, lolo at lola. Nagbubunot sila. Ay. Ayun, nagtatali pala si Lola. Nagtatali siya ng spinach. So, ayun. Kumustahin natin si Lolo mamaya. Kung kumusta yung ano niya. Grabe yung mukha ko. Init kasi. Alam niyo guys, pag mainit yung mukha ko talaga, parang ano, kakaroon ng tigidig. So, ayun guys, mamaya kumustahin natin si Lolo Paul kung kumusta ang kanyang hangover. Okay, bye.
Nung atin yang wangwang kaya mo. Wala lang ako, ah.
Hi guys! So ngayon, ayan, medyo umiinit na, no? Ayun si Lola, tsaka si Lolo. Magkano, Lola, tong order na to? 200 pieces? 200 tali? So, ano sila, ano ba yan? Nagkukuha sila ngayon dahil may order sa kanilang 200 na tali. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan, yung mga tinatali nila. Ayan guys. Magkano yan, La? Per tali?
Na?
Magkano yan?
15.
15 per tali. Di bongga. So, 15 times 200. Brian! Come here! Brian, no? Si Bravo, mabait talaga yan. Kahit hindi tali yan. Sa sobrang bait ng aso nila Lolo na si Bravo, guys, alam nyo ba? Kahit bisita, hindi siya tatahol. Ganun siya kabait. Ang presko dito, sobra, sobrang presko dito. Alam nyo ba, share ko lang sa inyo, no? Kung magkakaroon ako ng rest house, gusto ko talaga sa mga ano, Ay, sige. OA. Gusto ko talaga sa mga ganito, parang bukid. Ayan guys, ayan si Ivan. Guys, tignan niyo yung baby, oh. Alam niyo ba, 1 month pa lang yan. Tapos meron, 1 month pa lang yan nandito, tapos meron na agad siyang baby. Share ko lang. Ano, pati ikaw, single mother? Wala kang asawa? Ha? Asa yung asawa mo? Putos ka binuntis? Ilan yan, oh? <laughs> Charit. Guys, alam nyo ba, yan yung dating inayos ni Mariana. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Diyan siya dati tumira, eme-eme. For the vlog lang. Pero it's a prank lang yun. Hi guys! Good evening! So, gabi na. At magsasamji kami. Kasama sina mama, sina tita, yung mga pinsan ko, at yung kamukha ni Brie. <laughs> Pero yung kambal, knockout sila. Iwan. Iwan ang baby shark. Tururut. Tapos yung isa din knockout. So, hindi ko alam kung paano natin sila sasakay sa kotse. Pero ang importante sa lahat, magsasamji tayo. Tapos yung mga pogi. So, ayun guys, samahan nyo kami. And pupunta tayo doon sa dating McDonald na ang pangalan na ngayon is Babo Robot. So, let's go. Papakita ko sa inyo guys. Hi guys! So ngayon, papunta na tayo sa Babo Robot. Babo Robot. Yun na kasi yung bagong pangalan ng McDonald. Hindi na siya McDonald. Babo Robot na siya. At naging Samjihan na siya, guys. So samahan nyo kami. At let's go. Let's eat. Sobrang gutom na namin, guys. Feeling ko para kami makapagpiesta. <laughs> Joke lang. So, yun. Sobrang mura lang din kasi nun. Alam nyo ba na 219 pesos lang siya. Meron na siyang cheese, only cheese, only chicken, and only samji. So yummy. So, kaya excited na ako, guys. <laughs> So, may nag-comment, ano pake ko? <laughs> So, yun. Bye!
Hi guys! So, nandito na tayo. And gising na yung mga anak ko. Can you say hi? Can you say hi? Magigising lang nila, guys.
Wait, wait for and then we'll banana.
Banana. Wait, wait lang. Mabalik tayo mamaya. Hi guys! So yun, tapos na kami kumain at hindi ako nakapag-vlog. Kasi, guys, so bukod sa sobrang gutom ko, may music. So, hindi kinaya. Sobrang daming tao, nakakahiya naman ipapatay yung music. So, ayun na nga, ayun na nga, ayun na nga. Hindi na namin sinama sina lolo at lola kasi naggabi na nga rin kaming nakapunta doon. And, ayun, busy rin sila sa garden. Kaya itong mga makukulit na to. Oh, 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 isda. <laughs> Oh. <laughs> Oh, my name ka daw. My name is Brienne Chanel. Ooh, bless. Mary, ano? Ayan, nalaglag yung anak ko. Shit. So, yung teacher na ang bahalang magturo ng tunay nilang apelyido. <laughs> Dahil, syempre, day, pagod na pagod ako mag-alaga, tapos yung ituturo ko. Oh my God. So, yun guys. Yan lang.